Pangalawa, use it wisely. Sabi diyan, to worth the time, no? Pahalagahan natin yung oras. Use it wisely. Ano po sabi diyan? By every, by making every minute count. Let's think of it, mga kapatid. Kung ibinigay, binibigay ba natin yung best natin sa paglilingkod sa Panginoon? Hmm? Tayo po makakasagot niyan, mga kapatid. In the back of our minds, ma-realize natin, in the end of the day, binigay ba natin yung ating best sa paglilingkod sa Panginoon? First, first thing, unang bagay, yung okay ka lang, ito po, example, yung okay ka lang malate sa service sa church. Pero sa work at sa school, ay hindi pwede yan. Pagdating sa work, may kaltas sa sahod. Pagdating sa school, pwede akong masaraduhan ng gate. Oh, I experience, na-experience ko po yan, mga kapatid, nung ako ay high school. Kapag uh, nalate ako, first subject, second subject, hindi na po ako nakakapasok ng school. Papasok na ako kapag third subject. Yung magbubukas na yung gate kasi sinasarado yung gate eh. Makikita niyo po, okay po ba kayo doon? Malate tayo sa church, pero sa work at sa school, hindi pwede. Sabihin natin, okay lang yan. Yung, ba? Ang service natin, ten, pero ten thirty tayo nag-i-start. Pero sa school, pag sinabing ten, yung pasok natin, ten exactly. O kapag sa company pa nga eh, meron tayong punctuality time. fifteen minutes before mag ten, dapat nandun ka na. Kundi, meron kang sanction. Pangalawa po, yung ibinibigay natin yung best natin sa talent, sa mga bagay na uh, pwedeng natin gawin, ganun pa rin sa work, sa school, pero sa church, ayaw magpagamit. Minsan, napipilitan lang.
Mga kapatid, yun po yung pinapakita sa atin. Yung ating kakayahan, gamitin natin ng wisely. Gusto po na ba natin matawag na wise? Sabi nga sa Bible eh, para ka matawag na wise, win souls. Pero po mas wise yun mga kapatid, yung tayo ay magpagamit, ipagamit natin yung mga buhay natin. Mas pagtuunan natin ng importansya yung paglilingkod sa Panginoon eh. Kasi ito mga kapatid, sa panghalimbawa, yung ating pinaglilingkuran sa labas, yung sa school, sa ating work, sino po, sa, sa tingin nyo, meron din mas mataas sa kanila, meron din pinaglilingkuran na Diyos yung mga yan. At sila, meron pinaglilingkuran yung mga, um, yung mga teacher natin, mga boss natin. Pero tayo, nakadirect tayo naglilingkod sa ating Diyos na buhay. Kaya pahalagahan po natin mga kapatid, use it wisely yung mga oras natin, yung mga talento natin, gamitin natin. Huh? Mga talento natin sa pag-awit, sa pagtugtog, yung hindi po tayo napipilitan, kundi pinaginagamit po natin yan. Ibinibigay natin yung oras natin ng tama. Experience ko po yan mga kapatid. Kasi bakit? Nung na, nag, nag, nag-supervisor ako sa, dito sa San Roque, meron kaming punctuality time. Ako, kapag opening kami, kailangan in five, sakto, sakto ka. Sakto ka dapat eh. O mas maaga ka pa dapat eh. Pero ba- bakit pagdating natin sa gawain? Alam niyo po yan, hindi po bago yan. Sa mga nag-aaral, mga estudyante, young people, mga professionals. Alam natin yan. Pero minsan, mas merong pang dating yung labas kaysa yung paglilingkod natin sa Panginoon. Isa yung paalala sa atin na ano ba yung pinaprioritize natin? Yung paglilingkod ba? Yung Diyos ba? O yung mga bagay na ginagawa natin sa labas? Ano yung mas importante? Ano yung mas may bigat sa ating mga puso? Yung paglilingkod ba sa Diyos o yung paglilingkod sa labas? Although hindi natin sinasabi na hindi importante yun, pero ano yung mas mabigat? Ano yung mas tingin natin na importante? Tayo ay lilipas sa mundong ito, pero yung langit, yung pinaglilingkuran natin, hindi lilipas. Kaya nga po kapag tapos ng buhay na ito, meron pang nag-aantay sa ating buhay. At yun yung ating Diyos. Yun yung paglilingkuran natin ng habang buhay. Kaya po ayusin natin mga kapatid. Use it wisely yung ating mga oras. Yung ating talent, talento.
In James chapter four, verse fourteen, hanggang James four, verse fourteen. Whereas, whereas you know not what shall be on the morrow. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Mga kapatid, hindi po natin alam ang oras, ang panahon, kung hanggang kailan pa tayo dito. Yung tipong binigay mo ang lahat para sa makamundo, pero yung paglilingkod sa Panginoon, eh paano yan? Binigay mo ang lahat doon, kukunin ka na pala ni Lord. Ha? Ano ngayon? Mag-isip tayo mga kapatid, ano yung priority natin? Kaya nga po binibigyan tayo ng uh, karunungan ng Panginoon. Kaso nga lang, nasa sa atin lang din lagi yung kung paano natin ito re-respond. Kasi minsan nandun na, dun lagi nagtatapos eh. Halimbawa, sa choir, magaling ka ngang umawit, pero hindi ka, hindi ka kumakanta sa choir. Ginagamit mo sa labas, pero pagdating sa, pagdating sa service, pagdating sa choir, umaawit na yung choir, wala ka. Bakit? Anong, anong, walang, bakit hindi ka aawit? Ano yung rason? Hindi ba mas mahalaga sa iyo yung Diyos kaysa sa labas? Hanggang hindi pa huli ang lahat, gamitin natin ang ating kakayahan, ang talento, ang ating buhay upang luwalhatiin ng Panginoon. Kasi darating ang time, hindi natin masasabi na nandirito pa tayo. Lord, kung kailang may sakit na ako, asa ako magpapagamit. Gusto ko nang magpagamit sa iyo, Lord. Kaso nga lang may sakit ka na. Yung boses mo pangit na. Ngayon mo pa ibibigay. Bakit? Kung huli na ang lahat, dapat kung hindi pa huli ang lahat, gamitin natin, ang mga kapatid. Kasi sabi doon, use it wisely. Gamitin natin ng may karunungan. Binigyan tayo ng Panginoon ng karunungan upang mag-dis-, uh, mag-decide ng tama at mali.
Pangatlo, ang ating mga minamahal na wala pa sa Panginoon, hindi ba tayo nangangamba, mga kapatid? Sinabi na po ng James four fourteen, ano ang buhay nila? Kaya nga po sa kaya nga po isang prayer natin na hindi pa abutan ng Pang- ng Panginoon o hindi pa sulakunin ng Panginoon, masyiran na sila. Kasi kung dumating ang time, nakunin na sila o dumating ang Panginoon, diba? Nandun yung pagsisisi. Bakit hindi ko na-share sa'yo? Oh, iiyak tayo ngayon, pero wala na. Huli na. Kaya nga po, habang may pagkakataon mga kapatid, magpagamit tayo, gamitin natin yung, uh, yung mga bagay na ibinigay sa atin ng Panginoon upang paglingkuran siya at uh, may, may pangaral natin yung salita ng Panginoon. Makapag-akay tayo, makapag-invite tayo habang hindi pa huli ang lahat. Pangatlo po, to be wise in living. Sabi diyan, perceive the signs of godlessness. Opo, nauunawaan natin, nauunawaan natin yung mga signs ng godlessness. Diyan po, yung lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life, makikita po natin yan. Yan po yung mga bagay na pwedeng uh, humadlang sa atin upang makapaglingkod sa Panginoon. Minsan kasi kung tayo ay meron ng uh, marami na, halimbawa, yumaman yung isang tao, ang tingin niya, wala naman akong kailangan eh. Bakit pa mag-church? Eh pero nung kailangan mo yung Panginoon, nung walang-wala ka, ano bang ginagawa natin? Lagi tayo nasa church. Lagi tayo nananalangin. Kasi kulang tayo eh. Pero kapag yung time na meron ka, sagana ka, sagana tayo, nakalimutan natin yung Panginoon.
In James one verse fourteen to fifteen. Tingnan po natin. James chapter one verse fourteen to fifteen. Yan. But every man, sabi niyan, but every man is tempted when he is drain, drawn away from his own lust and enticed. four fifteen, then when lust had conceived, bringeth forth sin, and sin, when it is finished, bringeth forth death. Yan po yung, uh, kapag yan yung simula ng pagkakasala. Kaya nga po, sabi diyan, nauunawaan natin, nakikita natin yung mga sign ng godlessness. Yan po yan, yan po yan, yan po tayo papunta. Kung hindi tayo magiging aware, kung hindi tayo magiging wise sa ating pamumuhay, pwede tayong magkasala. At kapag nagkasala tayo, sabi diyan, pwede tayong mahatak ng lust hanggang sa tayo ay magkasala. At sabi diyan, kamatayan. Pero bilang mga Kristiyano, hindi po yan. Hindi naman, hindi, hindi na tayo mapupunta ng kamatayan. Nandun tayo sa disobedient, sa hindi pagsunod sa Diyos. In James four verse seven, sabi niyan, submit yourself to God, resist the devil, devil and he will flee from you. Yun po yung ating kailangan gawin, mga kapatid. Lagi, yung tayo ay magpasubmit o mag-submit sa Diyos. Resist the devil and he will flee, flee from you. Yung simula pa lang na merong nakikita ka na pwede kang magkasala, nauunawaan mo na yun. Pero yun nga sabi po, yung lust, kapag nahikayat ka ng iyong lust, doon ka magkakasala. Kaya nga nandun yung paalala eh, na ng James chapter four verse seventeen eh, resist the devil. Paano? Always make time to pray. Pray. Kapag tayo ay nahaharap sa anumang mga sitwasyon, manalangin tayo, mga kapatid. Naggabayan tayo ng Panginoon upang huwag tayong magkasala. Huwag tayong makagawa ng mga pagkakamali. Prone tayo bilang mga tao sa pagkakasala, sa pagkakamali, pero nandun yung guidance. Meron tayong Holy Spirit eh.
Amen. May Holy Spirit po ba tayo? Amen. Parang inaantok na kayo. Huwag po kayong antakin. <laughs> Always make time to pray kapag tayo ay nahaharap sa anumang mga bagay. Your help is one call away. Sa paanong paraan, manalangin tayo mga kapatid. Matthew seven, Hebrews thirteen verse five. Matthew seven seven, Hebrews thirteen verse five, hindi na po natin bubuksan. I will never leave thee, nor forsake thee. Hindi niya tayo papabayaan, hindi tayo iiwan ng Panginoon. To be wise in living. Last point po, perceive insignificance of godliness. Nauunawaan natin ang kahalagahan ng pagka-Diyos, pagkamakadiyos. Ito po, dito po, ito po yung huli natin point mga kapatid. We must sincere to serve the Lord. Mga kapatid, sincere po ba tayo sa paglilingkod natin sa Diyos? O napipilitan lang tayo? O may, mag, may, o may, may nagtutulak lang sa atin upang maglingkod. Halimbawa, yung mga magulang natin, kinakaray-karay lang tayo. Pero kung wala yung mga magulang natin, hindi na tayo dadalo. Kung wala yung mga kaibigan natin, kung wala yung B F F natin, unang bagay mga kapatid, dapat, sabi diyan, we must sincere to serve the Lord. Kasi kung naunawaan mo yung kahalagahan ng pagkamakadiyos, yun yung magtutulak sa atin upang tayo ay taos-puso na maglingkod sa Diyos. In Romans twelve verse one, paborito po ng isa ating kapatid, no? Romans twelve verse one, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Mga kapatid, taos puso ba o gusto po ba natin o hindi tayo napipilitan na tayo ay pupunta sa church para maglingkod? Yung on time tayo, na hindi tayo napipilitan, yung mga asawa natin, hinahatak tayo, tara na, mag-church na tayo, malilate na tayo. Yung ikaw mismo, yung tayo mismo, kabataan, mga lala, mga tatay, mga nanay, yung hindi tayo napipilitan, yung taos puso tayo na gusto nating maglingkod sa Diyos, na mag-serve sa Panginoon.
Kasi po isang example, kung yung anak mo, halimbawa, yung mga gusto mong ginagawa niya, hindi niya nagagawa, hindi ka masaya. Hindi po tayo masaya. Ganon din po yung Diyos sa atin. Lagi po yan yung halimbawa, father, father and son. Masaya po ba tayo na taos puso tayo naglilingkod sa Diyos? O napipilitan lang tayo? O routine na lang yung ginagawa natin? Wala, nawala na yung kasayahan sa puso natin, sa pag-awit natin, umaawit lang tayo na parang gusto lang nating umawit, o parang yung awit natin, minsan nga, parang tumitingin na lang tayo sa monitor, hindi na talaga sa, sa puso nin eh. Parang binabasa na lang natin eh. Wala yung saya, wala yung yung mataas na pagluwalhati sa Panginoon, yung kinakanta natin, faith is the victory, pero ikaw parang hindi ka, yung faith mo, walang victory. Hindi mo kumaawit ng malakas. Bakit? Yun nga yung victory natin eh. Yung pananampalataya natin sa Panginoon eh. Dahil nung once na you put your trust on God, Jesus Christ, on the cross of Calvary, you have received the eternal life. Yun po yung victory. Yung tinanggap natin, yung pananampalataya natin, sinampalatayanan natin yung tinapos na gawa ng Panginoong Jesucristo sa krus ng Kalbaryo. Kaya nga po, kung nakita natin yung kahalagahan ng pagiging pagkamakadiyos, taos-puso po tayo, yun po yung ating balik. Taos-puso po yung ating paglilingkod sa Panginoon. Pangalawa po, we, una, we must sincere to serve the Lord. Pang pangalawa, we must strive to serve the Lord. Magsikap po tayo na maging maayos yung ating paglilingkod sa Diyos. Ah, pumunta po kayo sa I N C, makikita niyo po. Minsan nga, nakahambing, kapag pinaghambing mo, sabi nga ng iba, parang mas, mas totoo pa sila eh. Bakit? Organize sila, maayos sila eh. On time sila. Nakaayos sila.
Pero sino yung totoo? Yung totoo, yung magulo? Parang baliktad. Di ba po, dapat kung sinasabi natin yung tayo yung totoo, dapat pakita po natin. Dapat po mas maging magsikap po tayo, mas maging maayos yung paglilingkod natin. Amen? Kasi kung hindi maayos yung paglilingkod natin, parang hindi, hindi tugma. Hindi natin siguro naunawaan na yung kahalagahan ng pagiging makadiyos. Baka mamaya, ano ba yung tinanggap natin na kaligtasan? Ano ba yung tinanggap natin na Jesucristo? Baliwala lang ba yun o nawala na sa ating puso? Okay lang yung mga bagay na gawin natin. Yung okay lang gawin natin yung ganito. Okay lang yung mali tayo, okay lang na tumu- walang tumutugtog. Unorganized. Hindi po mga kapatid. Kaya nga po ito yung paalala sa atin na kapag nakita natin, mag-serve tayo sa Panginoon na maayos. Kasi, kasi po kung nag-serve tayo ng Panginoon ng maayos, yung puso natin masaya. Masaya po ba tayo na naglilingkod sa Panginoon? Ayusin po natin mga kapatid. Pare-parehas po tayo. Pagtulong-tulungan po natin na maging maayos. Lalo sa ikaayos. Ba't yung iba nagagawa? Ah, di ba? Kapatid. Yun po yung hamon sa atin eh. Na mas iayos natin. Habang tumatagal dapat maayos, hindi habang tumatagal lalong gumugulo. In closing po mga kapatid, kung ano yung inaasahan natin sa ating mga anak, ay gayon din yung inaasahan po na, naman ng ating Diyos sa atin. Kung, kung, kung inaasahan natin na yung mga anak natin sa umaga nagliligpit ng mga higaan nila, inaayos yung mga bagay na kailangan nila, ganun din yung iniisip sa atin ng Panginoon, ng Diyos. Maging maayos po tayo. Hindi po tayo pagulo, kundi paayos. Ang pagsunod sa mabuting halimbawa ng ating Panginoong Jesucristo, ang tanging daan upang masunod natin ang kanyang kalooban at hindi tayo manaliligaw. Hayaan natin siya na siya yung manguna sa ating mga buhay at susunod na yung ating mga hakbangin. Isipin niyo po ito mga kapatid. Maraming beses niyo na narinig to.
Yung nagda-drive ka, na meron kang passenger, ang passenger mo yung Panginoon, pero ngayon, ibinigay mo na, ipinasa mo na yung manobela sa Panginoon. Na siya na yung magiging driver ng iyong buhay. At siya na yung magkokontrol ng buhay mo, ng buhay natin. At kung saan niya nais, nasa, naikaayos, yung yun yung susundin natin. We must follow, we must serve the Lord. At uh, naway, yung kapag ginagawa natin to, ng maayos, yung Panginoon niya magpapala sa atin. Maraming salamat po. Tawagin po natin ang ating pastor.
Tayo pong lahat ay tumayo at tayo po'y magwawakas sa panalangin. Ama naming Diyos, makapangyarihan sa lahat, salamat po sa paalala sa bawat isa sa oras na ito na kami ay ito ang panahon para gumising. Maraming mga tao, marahil mga mananampalataya na nandun pa rin nabubuhay sa kanilang pantasya, sa kanilang panaginip. Maybe there are people who are thinking na pwede nilang pagsabayin ang paglilingkod sa Diyos, ang kanilang buhay pananampalataya at ang mundong ito. Pero ito'y malaking kahibangan. And Apostle Paul was reminding us, it is the perfect time to wake up. And this is the perfect time to be wise. At hindi kami kung ano-ano ang gawin namin sa aming buhay. And so, dalangin po namin, bigyan niyo po ng karunungan ng bawat isa. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Na aming gamitin ang aming buhay ng merong kapakinabangan. Ang buhay ay maigsi lamang. Huwag na namin pang uh, i-invest sa mga bagay na kung saan pwedeng masira ang aming buhay, pwede kaming manghinayang. Bagkus gamitin natin, sinupin natin, namin ito at ipagamit namin para sa inyong kalwalhatian. At ang aming hangad ay kayo po ang patuloy na mapapurihan, mapasalamatan sa lahat ng bagay. Salamat po sa mensaherong ginamit nyo sa sandaling ito. Salamat po sa katotohanan ng inyong salita. Ang lahat po ng ito ay pinagkakatiwala namin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen at Amen. Magandang hapon po sa ating lahat. Kamayan po natin ang ating mga kapatiran. At diyan po natatapos ang ating gawain. And God bless us all.